Ito pa yung palatandaan na pinagputulan natin. Balik na natin tong speaker na tinanggal ko mga karens. Nagkaroon kasi ng tulo dito na banda. Kaya yung speaker na nakakabit tinanggal natin para hindi siya masira mga karens. Tagal-tagal din bago natin ibalik ngayon. Dahil nilagyan na to ng ano sa taas mga karens, bubong. Dati kasi ano lang yun doon, open area, tapos naka waterproofing yung kanyang flooring. Ngayon yung flooring nasira yung waterproofing. So ayaw naman na tutuklapin yung mga ano doon, simento, tapos i-waterproofing. Ang ginawa na lang, lagyan na lang siya ng bubong, yung naka steel truss. Kaya ito ibalik na natin para magagamit na yung speaker sa matagal na panahon. Inabot din to ng mga 7 years bago natin na ibalik. Open area kasi yan mga karens, makikita nyo naman sa ating likuran. Yung sinag ng araw. So yung taas nito, walang bubong dati, ngayon nilagyan na ng bubong. Kaya balik na natin siya ngayon. Magamit na yung speaker sa paging system. Shout out pala dyan sa mga kapwa ko small content creator o YouTuber. Yung channel ko ay hindi pa naman ito na money, so upload lang tayo ng upload para monetize din tayo sa katagalan. Tiyaga-tiyaga lang, yun nga sabi na pag may tiyaga, may nilaga na baboy karne. Kapag may tiyaga, may nilaga mga karens.